Paano kung sabihin ko sa'yo na pagkatapos ng August 10, pwedeng magbago ang takbo ng buhay mo, at kusang dadaloy ang pera sa'yo? Mga Libra, hindi ito biro o basta-bastang hula. Ito na ang pagkakataon mo. Malapit nang magbago ang enerhiya sa paligid ng iyong sign, at ang mga handa, makakatanggap ng hindi inaasahang swerte, tagumpay, at mga ginintuang oportunidad. Pero mangyayari lang ito kung alam mo kung ano ang dapat gawin bago dumating ang araw na yon. Huwag baliwalain ang mensaheng ito. Isang petsa. Isang ritual. Isang desisyon. Panoorin mo ito ngayon dahil posible itong maging video na tuluyang magpapabago ng buhay mo. Maligayang pagdating, Libra, o baka naman isa ka sa mga taong curious lang sa mensaheng hatid ng universe para sa sign na ito. Ano man ang dahilan, hindi aksidente na nahanap mo ang video na ito. Ang totoo, ang enerhiya ng pera ay magbabago pagkatapos ng August 10, at kung isa kang Libra, nakatadhana na ito para sa'yo. Baka ramdam mo na lately, parang pagod ka na, ginagawa mo na ang lahat, pero parang wala pa ring nangyayari. Pero ngayon, magbabago na ang agos at ang mga makikinig ang unang makakatanggap ng biyaya. Sa video na ito, malalaman mo kung bakit hindi ordinaryong araw ang August 10, at kung ano ang dapat mong gawin para mabuksan ang daloy ng swerte. Simple lang pero napaka-powerful. Kaya manatili ka hanggang dulo, dahil kahit isang hakbang lang ang malampasan mo, pwede nitong hadlangan ang biyaya na para sa'yo. Buksan na natin ang Cosmic Door simula ngayon. Ang kasalukuyang enerhiya ng Libra. Pag-usapan natin kung ano ang pinagdadaanan mo, Libra. Dahil para sa marami sa inyo na nanonood ngayon, hindi naging madali ang mga nakaraang araw. Ilang linggo o baka buwan na rin ang pakiramdam mo ay parang tahimik na labanan. Ngumingiti ka sa labas, ginagawa mo ang lahat ng makakaya mo, sinusubukang manatiling balanse. Pero sa loob, ramdam mo ang pressure na unti-unting tumitindi. Paulit-ulit na effort na parang walang kapalit. Parang habang mas marami kang binibigay, mas lalo namang kumukuha ang mundo at mas kaunti ang bumabalik sa'yo. Iyan ay dahil ang enerhiya ng Libra ay nawala sa alignment, hindi dahil may nagawa kang mali, kundi dahil inihahanda ka ng universe. Alam mo, kapag may malaki at mahalagang mangyayari, madalas sinusubukan muna ng universe ang lakas mo. Kaya kung pagod ka na, stuck, o pakiramdam mo'y hindi ka napapansin, hindi ito kabiguan. Ito ay isang senyales. Senyales na malapit na ang pagbabago. Baka napansin mo na rin ito. Parang nakablock ang pera, kahit maliliit na bayad na antala. Hindi natuloy ang mga plano, parang laging sinasabi ng universe, hindi pa ngayon. Nag-iba ang iyong energy, may araw na motivated ka, kinabukasan naman ubos na ubos ka. At ang pinakamasakit, minsan naisip mo na baka hindi mo deserve ang buhay na pinangarap mo noon. Pero heto ang katotohanan na hindi madalas sabihin. Malalakas magmanifest ang mga Libra.
Ang sign mo ay pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng kagandahan, harmony, at attraction. Hindi ka isinilang para mahirapan. Isinilang kang may kakayahang maka-attract ng abundance gamit ang balance, charm, at grace. Pero ang ganitong attraction ay nagiging buhay lang kapag naka-align ang iyong energy, at sa karamihan ng Libra, nawawala sa ayos ang alignment na ito. Bakit? Dahil sobra kang nagbibigay at kulang kang humingi. Tinulungan mong umangat ang iba, pero iniwan mo ang sariling mga pangarap. Nag-yes ka, kahit bulong ng kaluluwa mo ay no eh. Isinakripisyo mo ang sariling kapayapaan para lang mapanatili ang balanse. Ngunit ngayon, ang timbangan ay unti-unti nang lumilihis pabalik sa panig mo. Papasok ka na sa bagong frequency, at lahat ng mabagal, delayed, o parang nakaharang, unti-unti na iyang gagalaw. Pero may isang kondisyon. Hindi ito otomatikong mangyayari dahil lang nagbago ang petsa. Nagpapadala ang universe ng window pagkatapos ng August 10. Parang cosmic invitation ito, at tanging mga magre-respond ng may intention ang makakaranas ng buong biyaya. Kung baliwalain mo ang mga senyales o patuloy kang mamumuhay sa survival mode, mawawala ang magic. Pero kung gagawa ka lang ng isang aligned na hakbang, agad tutugon ang energy sa paligid mo. Iyan ang dahilan kung bakit narito ang video na ito. Para matulungan kang makita ang shift at masabi, "Handa na ako." Dahil Libra, hindi ka para sa role na laging bumubuhat sa iba. Ngayon, ikaw naman ang iaangat. Nagbabago na ang hangin. Ang espiritual na agos ay kumikilos sa bagong direksyon, at pera ang isa sa unang makakaramdam nito. Pero simula lang ang pera. A-attract mo rin ang bagong linaw sa isip, mas magagandang relasyon, mas matitibay na boundaries, at malalim na self-worth na halos nakalimutan mo na. Kaya huminga ka ng malalim. Nalampasan mo na ang pinakamatinding bahagi. Ngayon, maghanda ka, dahil pagkatapos ng August 10, tatanungin ka ng universe ng isang tanong. Handa ka na bang tumanggap? Bakit napaka-powerful ng August 10 para sa Libra? Ngayon, ang tanong. Bakit August 10? Ano ang meron sa araw na ito para sa mga Libra, at bakit biglang nagbabago ang enerhiya pagkatapos nito? Hayaan mong ipaliwanag ko, hindi lang kung ano ang nangyayari sa kalangitan, kundi pati na rin sa iyong spiritual na paligid. Pagkatapos ng August 10, magbubukas ang isang bihirang energetic window, dala ng transition sa pagitan ng Venus at Mercury, dalawang planeta na malalim ang epekto sa Libra. Si Venus, ang iyong ruling planet, ang namamahala sa attraction, pera, pag-ibig, at harmony. Si Mercury naman, nagkokontrol ng communication, pag-isip at galaw.
Kapag ang dalawang planetang ito ay nag-interact sa isang espesyal na alignment, tulad ng magaganap simula August 10, nabubuo ang tinatawag ng mga spiritual guide na magnetic opening. Ibig sabihin, kung malinaw ang intensyon mo, nagiging magnet ang iyong enerhiya para sa kahit anong i-focus mo. Pero kung kalat o may resistance ang energy mo, mas makaka-attract ka pa ng kalituhan, delay, o mga oportunidad na lalampas lang sa'yo. At heto pa ang mahalaga. Bihira ang alignment na ito para sa Libra. Mahigit 18 buwan na mula noong huling naganap ang ganitong kalakas na abundance potential. At ayon sa mga sinaunang astrologer, at maging sa mga modern mystic tulad ni Baba Vanga, ang ganitong portal ay hindi lang basta nagdadala ng swerte. Pinapalakas at pinaparami nito ang anumang namumuo na sa loob mo. Kaya kung ikaw ay palihim na nangangarap ng dagdag kita, naghahangad ng paglago ng negosyo, nagmamanifest ng katatagan para sa pamilya, o taimtim na nananalangin na sana magwakas ang patuloy na pressure sa pera, ang cosmic shift na ito ang sagot sa iyong vibration. Pero hindi lang astrology ang dahilan ng August 10. Sakto rin ito 3 araw bago ang waxing gibbous moon, isang phase na kilala sa momentum, paglago, at divine preparation. Ang energy ng buwan na ito ay tumutulong sa iyo na gumawa ng matatapang na hakbang, magtiwala sa timing mo, at mas mabilis makakita ng resulta sa iyong spiritual na aksyon. Sa madaling salita, kapag gumawa ka ng isang intentional na hakbang pagkatapos ng August 10, spiritual, simboliko, o mula sa pananampalataya, kukunin ng universe ang maliit mong effort at dadalhin ka sa mas mataas na tagumpay, higit pa sa inaasahan mo. Sabi ni Baba Vanga dati, ang mundo ay gumagalaw sa mga alon. Pero ang matalino ay sumasabay kapag umaangat ang enerhiya. Ito na yung alon na yon, Libra. Ito na ang sandali mo. At heto ang madalas hindi napapansin ng marami. Hindi gumagana ang energy na ito para sa lahat. Na-activate lang ito ng kamalayan, aksyon, at alignment sa tunay mong sarili. Kaya ka tinatawag ngayon para ikaw ang manguna sa shift, hindi yung ikaw ang hahabol dito. Kaya tandaan mo, hindi lang basta petsa ang August 10. Ito ang spiritual green light ng bagong yugto mo. Matagal nang hawak ng universe ang iyong biyaya at pagkatapos ng araw na ito, magsisimula na itong gumalaw papalapit sa iyo. Handa ka na bang tumawid sa pintong bubukas para sa iyo? Ano ang mangyayari kay Libra pagkatapos ng August 10? Ngayon alam mo na kung bakit mahalaga ang August 10. Pero ang totoong tanong, ano nga ba talaga ang magbabago para sa Libra pagkatapos ng araw na ito? Ano ang pwede mong maramdaman, maranasan, at matanggap?
Hayaan mong sabihin ko sa'yo, Libra. Dito na magsisimula ang nakakakilig na parte, dahil ang paparating ay hindi maliit na bagay. Isang kumpletong pagbabago ng vibration, at kung bukas ang puso mo, mararamdaman mo ito sa tatlong pangunahing aspeto ng buhay mo. Pera, kumpiyansa, at direksyon. Bubukas na ang daloy ng pera. Pagkatapos ng August 10, Libra, mapapansin mong unti-unting may positibong pagbabago sa iyong pinansyal na sitwasyon. Ang bayad na matagal mo nang hinihintay, biglang darating. Ang job opportunity o client na inakala mong nawala na, biglang magpaparamdam muli. Ang bagong business idea na kinabahan kang simulan. Makakakita ka na ng senyales na ito'y posible. Pero hindi lang ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa alignment. Dahil kapag gumalaw sina Venus at Mercury, hindi lang sila nagbibigay ng pera, binibigyan ka rin nila ng linaw kung paano dumadaloy ang yaman sa buhay mo ng walang hirap. Magsisimula kang maka-attract ng abundance na hindi mo kailangang habulin o pilitin. Wala nang habol, wala nang overthinking. Sa halip, matatanggap mo ang biyaya gamit ang iyong charm, iyong communication skills, at kakayahan mong manatiling kalmado sa gitna ng pressure. Ito ang tunay na power ng Libra na madalas nakakaligtaan. Hindi mo kailangang lumaban para sa biyaya mo, isinilang kang may kakayahang i-magnetize ang mga ito. Dalawa, babalik ang inner confidence. Isa sa mga lihim na biyaya pagkatapos ng August 10 ay ang tahimik, lumalalim na tiwala sa sarili. Hindi ito magmumula sa papuri ng iba. Hindi ito manggagaling sa labas. Ito ay magsisimula mula sa loob. Mararamdaman mo na. Mas sigurado ka sa iyong mga desisyon. Mas kaunti ang takot mo sa rejection. Mas malakas kang magsabing hindi sa mga bagay na hindi para sa'yo. At mas matapang kang magsabing i sa mga bagay na nakakatakot pero nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Mawawala ang kalituhan. Hindi mo na madalas pagdududahan ang iyong intuition. Hindi mo na hahayaang pigilan ng opinyon ng iba ang progreso mo. At ang pinakamahalaga, magsisimula kang igalang ang sarili mong timing. Iyan ang tunay na abundance, kapayapaan sa iyong mga desisyon. Tatlo, magiging maliwanag ang iyong direksyon. Baka nitong mga nakaraang buwan, parang nawawala ka sa landas. Parang naiipit ka sa pagitan ng dalawang daan, hindi sigurado kung mananatili, aalis, magsisimula ulit, o maghihintay pa. Pero pagkatapos ng August 10, mas magiging malinaw na ang mga senyales. Asahan mo na. Mauulit ang ilang mga numero. Biglang magkakaroon ng mga oportunidad. Chance na usapan na magbibigay ng direksyon. O maging sa panaginip mo, darating ang mga sagot. Ipapakita ng universe ang susunod na hakbang, Libra, pero kailangan mong maging aware para makita ang sign. At kapag dumating na ito, kumilos. Huwag mo nang hintaying maging perpekto ang lahat. Huwag kang magtanong sa 10 tao kung ano ang dapat mong gawin.
Malalaman mo. Mararamdaman ng katawan mo. Kumpirmahin ng puso mo. At sasabihin ng kaluluwa mo, ito na ang pintong matagal ko nang hinihintay. Ngunit may babala. Hindi permanente ang energy shift na ito. Isa lang itong portal, at tulad ng lahat ng portal, isasara ito kapag hindi mo pinansin. Kung pagdududahan mo ang instincts mo, mananatili ka sa mga lumang nakasanayan. O matatakot kang kumilos. Lilipat ang biyaya sa susunod na sign na aligned. Iyan ang dahilan kung bakit ipinapakita sa iyo ang mensaheng ito bago pa mag-August 10 para maihanda mo ang sarili mong tumanggap ng para sa iyo. Dahil ito ang katotohanan. Hindi ka isinilang para habulin ang biyaya. Isinilang kang tumanggap ng walang hirap. Hindi ka isinilang para mamalimos ng senyales. Isinilang kang may kakayahang makita at maintindihan ang mga ito. At hindi ka isinilang para mabuhay sa takot. Isinilang kang sumabay sa divine timing. Kaya ano ang mangyayari pagkatapos ng August 10, Libra? Lahat, kung handa ka. Here's your script in Filipino. Ano ang dapat gawin ni Libra, ritual o mga hakbang? Ngayon, nauunawaan mo na ang shift. Nararamdaman mo na ang mga pagsubok. Alam mo na ang petsa. Nakita mo na ang mga senyales. Pero heto na ang pinakamahalagang bahagi. Ano ang dapat mong gawin pagkatapos ng August 10 para tunay na ma-activate ang energy ng pera na ito? Dahil hindi sapat ang basta alam mo lang. Hindi sapat ang maghintay lang. Ang universe ay nagbibigay ng gantimpala sa galaw, intensyon, at ritual. Kaya ito ang dapat mong gawin, Libra. Simple lang ang ritual na ito, pero kung gagawin mo ng buong paniniwala, maaaring magbago ang takbo ng buhay mo. Libra Money Energy Ritual. Step 1, ihanda ang iyong espasyo sa gabi ng August 10. Eksaktong 8 oras yaf ng August 10, maglinis ng tahimik na lugar kung saan walang manggugulo sa'yo. Hindi mo kailangan ng bonggang gamit. Kahit maliit na mesa o sulok lang ay sapat na. Ihanda ang mga sumusunod. Isang berdeng kandila, simbolo ng abundance at paglago. Isang pilak na barya o totoong perang papel, simbolo ng daloy at sirkulasyon. Sariwang dahon ng basil o laurel, bay leaf, ginagamit itong pang-attract ng wealth energy sa tradisyong Filipino at silangan. Maliit na baso ng malinis na tubig para sumipsip at mag-hold ng energy. Step 2, isulat ito sa papel. Kumuha ng maliit na papel at isulat ito. Dumarating na ngayon sa akin ang pera. Handa na ako. Bukas ako. Tinatanggap ko. Sa ibaba, isulat ang pangalan mo at birthday. Tiklupin ang papel papasok, inward, ng 3 beses, palaging papasok.
May simbolo ito. Ang pagtiklop ng papasok ay iniimbitahan ang energy sa buhay mo. Ilagay ang papel sa ilalim ng barya o perang papel. Step 3, sindihan ang berdeng kandila at bigkasin ang mga salitang ito. Sindihan ang berdeng kandila at dahan-dahang sabihin, malinaw at may damdamin. Tinatawag ko ang enerhiya ng kasaganaan. Hindi na ako hahabol. Naka-align na ako sa banal na daloy. Pagkatapos ng gabing ito, dumadami ang dala ko na. Handa na akong tumanggap. Pumikit. Huminga ng malalim. I-imagine mo ang ginintuang enerhiya na umiikot sa paligid mo, pumapasok sa iyong mga kamay, dibdib, at isipan. Isipin mong ang wallet, bank account, bahay, at katawan mo ay nagniningning sa liwanag. Maramdaman mo ang emosyon, hindi desperasyon, kundi kahandaan. Manatili sa moment na ito ng kahit 5 hanggang 10 minuto. Step 4, I-seal ang ritual. Patayin ang kandila. Itago ang barya at papel sa iyong wallet o drawer sa loob ng 7 araw. Huwag mong ikwento kahit kanino. Ito ay pagitan mo at ng universe. Tuwing umaga, ibulong ang katagang ito. Ako ay magnet ng aligned abundance. At habang ginugugol mo ang araw, maging mapagmasid sa mga senyales. Baka may magsabi tungkol sa pera o oportunidad. Baka may biglang mag-alok sa'yo ng hindi inaasahan. O baka bigla kang makaramdam ng kakaibang kapayapaan na parang may nagbago sa loob mo. Hindi iyon imahinasyon. Iyon ang energy na nag-a-align. Mahalagang paalala. Mas epektibo ang ritual na ito kapag ginawa ng may pananalig, hindi pagpilit. Huwag kang paulit-ulit mag-check o magduda. Gawin mo lang. Maniwala ka. Bitawan mo. Doon nagsisimula ang magic. At tandaan, hindi ito para yumaman ka agad-agad. Ito ay para i-shift ka mula sa hirap papunta sa pagtanggap. Mula sa kulang tungo sa sobra pa sa kailangan. Kaya Libra, pagdating ng August 10, magpapakita ka ba? Sisindihan mo ba ang kandila at ipapaabot ang energy mo sa universe? Dahil ang ritual na ito, hindi lang basta simbolo. Isa itong signal at kapag nakita ng universe na taos puso ang signal mo, tutugon ito sa paraang hindi mo inakala. Libra, huminga ka ng malalim. Umabot ka na sa bahaging ito ng mensahe. Ibig sabihin, handa na ang iyong espiritu kahit may pagdududa pa sa isip mo. Hayaan mong sabihin ko ang isang bagay na madalas nakakaligtaan ng marami. Hindi ka nahuhuli. Hindi ka huli. Hindi ka isinumpa. Hindi ka sira. Naghihintay ka lang talaga ng tamang sandali para mamukadkad at ngayon, sinasabi na ng universe. Ito na ang panahon mo. Ang mga pagsubok na dinaanan mo. Hindi iyon parusa. Mga paghahanda yon, tahimik na mga aral na nagpapalakas sa'yo, nagpapatalino, nagpapalalim ng iyong tibay. At lahat ng enerhiyang tiniis at dinala mo ng walang ingay.
Ibabalik na ngayon sa anyo ng linaw, biyaya, at kasaganaan. Pagkatapos ng August 10, may bagong pintong magbubukas. Hindi lang sa langit. Hindi lang sa mga bituin. Kundi sa loob mo mismo. Unti-unti nang mawawala ang mga duda. Magsisimula nang matunaw ang takot. At ang maliit na boses sa loob mo, yung nagsasabing, "May mas malaki pa akong nakalaan." Magiging mas malakas na ngayon kaysa dati. Pero ito ang pinakamahalaga. Huwag mong hintayin na may magbigay sa iyo ng permiso. Huwag mong hintayin na maging perpekto ang mundo. Dahil ang totoo, noon pa man, nasa iyo na ang kapangyarihan. Ang video na ito, ang sandaling ito. Paalala lang talaga ito. Paalala na karapat-dapat kang yumaman. Handa ka nang tumanggap. At hindi mo na kailangang maghirap para patunayan ang sarili mo. Hayaan mong ang August 10 ay hindi lang maging petsa. Gawin mo itong isang desisyon. Ang araw na pinili mong itigil ang pagtatago ng iyong liwanag. At simulan ang paggalang sa iyong lakas. Hindi mo kailangang gumawa ng bonggang pagbabago. Maniwala ka lang na nagbago na ang enerhiya at lakaran mo ang paniniwalang iyon sa bawat araw. Hayaan mong ito ang maging panibagong simula mo. Dahil maaaring gabayan ka ng mga bituin. Pero ikaw lang ang makakatawid sa pintong bubukas. At Libra, nasa harap mo na ang pintong iyon. Kung ang mensaheng ito ay may tinamaan sa kaibuturan ng iyong damdamin, baka hindi lang ito isang video. Baka ito na ang kumpirmasyon mo na lahat ng nararamdaman mo nitong mga nakaraang araw may dahilan. At lahat ng matagal mo nang hinihintay paparating na rin sa wakas. Kaya heto ang imbitasyon ko sa'yo. Maglaan ng sandali at mag-comment sa ibaba. "Ina-align ni Van ni sarili ay kasaganaan." Ipakita sa universe ang iyong intensyon. Hayaan mong marinig ng enerhiya ang tinig mo. I-share din ang zodiac sign mo at kung saan ka nanonood. Gawin nating espasyo ito na puno ng mga Libra at soul-aligned viewers na nagpapahayag ng kanilang pagbabago. At kung naramdaman mo man lang ang kahit maliit na shift habang nanonood, huwag mong itago ito sa sarili mo lang. I-share mo ito sa isa pang Libra. O sa isang taong tahimik na nahihirapan at kailangang makarinig ng paalalang ganito. Dahil ang kasaganaan, lalo pang dumarami kapag ibinabahagi. At panghuli, kung gusto mo pa ng mga ganitong video, mga mensaheng pinaghalo ang astrology, spiritualidad at layunin, ay subscribe mo na ang channel. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil handa ka nang tumanggap ng mas marami pang senyales, linaw at katotohanan. Nagsimula na ang bagong yugto mo, Libra. Panahon na para lakaran mo ito.